Walang dumadaan ngayon ah. Alam siguro na may checkpoint dito kaya sa kabila dumaan. Hintay lang tayo sandali.
Uy! Checkpoint man yan!
Ay, nako. Ang tagal-tagal man. Nung oras na, wala pang pasahirong dumaan. Baka may dadaan kang pasahero. Ay, nako, wala pa akong kita.
Brad!
Oh,
Kanina ka ba dyan?
Oh, kanina ba?
Ya, ano na, malaki na ano mo dyan? Kita.
Ay, nako, malaking kita ba na? Wala mang pasahero dumating eh.
Wala pa!
Oh,
Oh, anong oras na ngayon?
Kahit pagkain siguro, hindi na ako makabili kasi wala mang pasahero, wala mang nagdating-dating. Nagkanina pa ako nagantay dyan sa daanan, no? Baka may dumaan na Pasahero ba?
Mamaya, may dadaan dyan. Ikaw mauna ha?
Oo, ako mauna kasi ako unang dumating dito eh.
Sige. Ay, malas kulilat kita kahapon, Brad.
Ang tagal-tagal pa naman, wala pang pasahero.
Grabe.
Kanina pa ako nagantay dito. Ha? Ano man?
Sa'yo, chika, ako muna. Ako muna.
Ano ako muna? Ako man nauna dito.
Di magsilbi yan. Ma'am, para saan ka, ma'am?
Ang ako-
Luyang.
Oh, di ako mag-una.
Ah, sige, sa'yo na, sige.
Oh.
Sige, ikaw muna.
<laughs> May pasahero na.
May checkpoint man doon.
<laughs> May pasahero na ako. <laughs> May pasahero na ako. Ah, sige, tayo na. Luyang. What?
Ingat ka, brada.
Oh, magkapira na ako nito. <laughs> Okay. Uy, ano man yan? Ma'am, dito ko na lang, ma'am. May checkpoint man.
Ah, sige, dito na lang. Malapit na lang.
Oh.
Oy, oy, ano yan?
Ha?
Ano yan?
Eh, bababa yung pasahero ko.
Ang bababa?
Bababa eh. Wala, wala.
Dito, dito, dito.
Wala, patay na. Patay na.
Hindi mo ba nakikita to?
Ah, ano yan?
Ba't mo binaba yung pasahero mo?
Ano ba yan nakita ko? Stop.
Hindi mo nakita? Checkpoint?
Ano, checkpoint ba yan? Check man yan? Check, tapos oh, wala man nakalagay ng point.
Spelling, oh.
Spelling.
Stop, checkpoint.
Stop, stop lang yan eh. Stop, tapos check lang yung nakalagay.
Ah, wag na, dami mo palusot.
Wala.
Akin na lisensya mo.
Lisensya.
Lisensya.
O Bakit hinahanap mo yung lisensya ko?
Akin na, akin na. Binaba mo yung pasahero, walang helmet.
O nga, bakit nga hinahanap mo yung lisensya ko?
Aatras ka pa.
Akin man yan, hindi man yan sa'yo.
Dami mong violation. Hindi mo pa inayos pagsuot ng helmet mo. Dami mong violation. Lisensya.
O ano, violation?
Akin na lisensya mo.
O bakit mo, bakit mo kukunin yung lisensya ko?
Lisensya na.
Akin man yan.
Kasi nga, nagbaba ka ng pasahero. Walang helmet.
Pasahero nga eh. May helmet naman.
Napakita mo yung lisensya mo.
O, eh, yan o, lisensya.
Uy!
LO yung lisensya ko.
L-O.
Oh.
L-O.
Huwag mong dubulin, huwag mong idami-dami, isa lang. Mahirapan tayo dyan. LO, LO ka dyan.
May lisensya ba ganito kalaki? Wala. Ang laki ng lisensya mo.
LO nga eh, Lands Office.
Lands Office.
O Lands Office na nga. May office man sa langit, eh, sa Lands man yan.
Nasaan yung T? Ba't LO lang?
LO nga eh, kaya nga malaki ang lisensya ko, LO yan.
Hindi, hindi. Dami mo yun. Oh, hindi mo pa inayos ang helmet mo.
Oh.
Oh.
Ano hindi inayos? Inayos ka man, nakalagay nga sa noo.
L-O.
LO nga eh, Lands Office.
L.
Huwag mo nga doblehin.
Lance.
Bawal, bawal.
Bakit hindi doblehin? Bakit hindi doblehin?
Bawal nga yan doblehin. Yung LO, LO mo dyan, bawal doblehin yan. LO lang. Lands Office.
Bakit bawal yung L-O, L-O?
Oh.
Oh, L-O, L-O.
O, bawal nga eh, huwag mo doblehin.
Bawal nga. Ah, basta, basta, may violation ka.
Ano naman Tagalog sa violation?
Lumabag, lumabag ka, lumabag ka.
O bakit naman ako lumabang na hindi pa man ako nakalabang dyan? Nakaharang ka eh.
Ang sabi ko nga, lumabag, hindi lumabang.
Sabi nga eh sa'yo eh, lumabang. Eh lumabang ba? Hindi man ako nakalabang dyan oh. Nga, bumabang nga yung pasahero eh. Nakaharang ka eh.
Dami mo talagang rason.
Oh, kaya nga may lisensya ako.
Tapos umatras ka pa doon.
Uy, kaya nga mata sa'yo nakalapit ka eh.
Hindi mo ito nabasa? Hindi mo ito nabasa?
Oy, nabasa ko nga yan, stop, tapos stop lang, tapos may check, wala namang nakalagay na point yan.
Klaro, klaro ah. Stop, check, point.
Oh.
Check, point.
Iba na nga yung sa stop niya, check na yan. Eh, para ka nasa, ano, nasa elementary.
Doon.
Ayan.
High-tech na.
Ano nga ito?
High-tech.
Yung stop mo, eh mali. Oh, sige na, sige na, violation na. Sagot.
O kaya nga, kanina pa.
Oh, sagutin mo man to. Sagutin mo na to.
Ano na naman yan?
Oh, ano nga bang Tagalog sa you can go?
You can go.
Oh.
Umalis ka na.
Oh, okay, salamat.
Uy!
O bakit?
Saan ka punta?
Alis na. Sabi mo, umalis eh.
You can go. Umalis, bumalik ka dito, uy!
<laughs> Naisahan pa rin. <laughs> Uy, <laughs> takbo na ko. Wala man akong pasahero, bumaba man doon. Sayang yun ah, babalikan ko mamaya pag wala nang checkpoint. <laughs>